Ayon sa mga source mula sa mga security services ng Ukraine, ang Security Service of Ukraine, sila raw ang nasa likod ng pambobomba sa Moscow na pumatay sa isang mataas na opisyal ng militar ng Russia.
Namatay sa Ukraine airstrike si Mikhail Gudkov, deputy head ng Navy ayon sa ulat.
May paparating na breaking news mula sa mga Russian media sources na nag-uulat na isa sa pinakamataas na general ng Russia ay napatay sa pamamagitan ng car bomb. Siya ay kinilalang si Yaroslav.
Hinahabol ng mga espiya ng Ukraine ang mga ahente ng Russia sa isang hakbang na nagdudulot ng takot sa buong Moscow. Hinahabol na ng Ukraine ang mga target nito nang hindi na naghihintay ng hustisya. Hindi ito ordinaryong kwento ng digmaan. Ito ay isang masusing pagsilip sa ilan sa pinakamatapang na misyon ng paghihiganti ng Ukraine. Tinalakay natin ang mga totoong operasyon bilang pag-alala sa mga pinaslang na leader, nasawing sundalo at sibilyang binomba. Mula sa mga lihim na pag-atake sa mga kalye ng lungsod hanggang sa matinding sabotahe sa loob ng Russia, nasasaksihan natin ang maplanadong at epektibong mga paghihiganti ng Kyiv na kinatatakutan ng mga piling tauhan ni Putin. Para maunawaan kung paano nagtagumpay ang Ukraine sa paghuli sa mga manghuhuli, tingnan natin ang mga kasong nagpatibay sa trend na ito para maunawaan ang karanasan ng Ukraine. Hindi lang simpleng balita ang mga ito, kundi mga planadong misyon na pinatitindi ng dalamhati, alaala at paghangad ng hustisya. Kung naniniwala kang mas maraming tao ang dapat makakita kung ano talaga ang itsura ng digmaang ito, pindutin ang like at mag-subscribe. Ang mga kwentong tulad nito ay nakakatulong makalusot sa ingay at propaganda. Simulan natin sa pagkawala ni Coronel Ivan Voronich. Siya ay isang malaking tao sa Security Service of Ukraine, ang serbisyo ng seguridad ng Ukraine. Matagal na siyang nasa larangan. Nagplaplano ng mga lihim na misyon tulad ng pag-aalis ng mga pro-Russian na leader sa Donbass noong 2015. Noong Hulyo 10 ngayong taon, naglalakad siya sa downtown Kyiv, mismo sa gitna ng lungsod. Isang lalaking nakamaskara ang lumabas, bumunot ng baril, at paulit-ulit siyang binaril. Bumagsak na patay si Voronich sa isang parking lot malapit sa kanyang apartment at tumakas ang bumaril bago pa siya mapigilan ng kahit sino. Nakunan ng mga security camera ang naganap na pangyayari, ipinapakita ang katapangan nito dahil nangyari ito sa araw. Para sa Ukraine, hindi lang ito pagkawala ng isang bihasang opisyal. Pakiramdam nila ay pinagtatawanan sila ng Russia. Sinusubukang sirain ang kanilang loob mismo sa kanilang sariling kabisera. Nayanig ang mga tao sa Kyiv. Para sa marami, pakiramdam nila na kung siya nga ay hindi ligtas, wala nang ligtas. Masakit din ang pagkawala ni Voronich dahil bayani siya para sa marami. Tulad ng inaasahan, hindi palalampasin ang ganitong karahasan sa Kyiv. Kaya agad na kumilos ang Security Service of Ukraine. Nakipagtulungan sila sa pulisya at agad kumilos. Sinuri nila ang mga kuha ng kamera, record ng telepono, at sinundan ang mga tip mula sa mga taong may napansin na kakaiba noong araw na iyon. Sa loob ng 2 araw, nakakuha sila ng mga lead sa dalawa suspek, isang lalaki at babae na konektado sa Federal Security Service ng Russia.
ang kanilang ahensya ng paniniktik. Ang dalawang ito ay palihim na pumasok sa Ukraine para ihanda ang pag-atake. Inakala nila na makakatakas sila, pero mas mabilis ang Security Service of Ukraine. Noong Hulyo 13, 3 araw matapos ang pamamaril, natunton nila ang dalawa sa isang taguan malapit sa Kyiv. Sa isang mabilisang pagsalakay, naipit nila ang dalawa. Nagkaroon ng barilan at napatay ang mga suspek ng walang nasaktan sa panig ng Ukraine. Batay sa Security Service of Ukraine, hindi ito aksidente kundi sadyang paghihiganti. Ngunit hindi sila nagbigay ng maraming detalye. Tingnan ang video ng pinuno ng Security Service of Ukraine, si Lieutenant General Vasyl Maliuk, na may mga bangkay sa likod niya sa lugar. Ang paghihiganti ng Ukraine ay hindi lang tungkol sa pagdakip sa dalawang mamamatay tao. Ipinapakita rin nito na ang takot ay pwedeng manggaling sa kabilang panig. Itinaas ng hakbang na ito ang morale ng mga Ukraino. Nagpadala ito ng mensahe sa Russia na hindi sila makakatakas sa pag-atake sa Ukraine. Simula nang ipakita ang lakas na ito, nabawasan na ang mga ahenteng Rusong sumubok gumawa ng matitinding hakbang sa Kyiv o Lviv batay sa intelihensya ng Ukraine. Ang Security Service of Ukraine ay ginamit para makabuo ng tiwala, kaya mas marami ng mga lokal na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga kahina-hinalang gawain. Ang pagkakahuli sa espiya ay nag-udyok sa Russia na dagdagan ang gastos sa pagprotekta ng sarili nilang mga espiya, na ayon sa Ukraine ay nagpapabagal sa kanila. Itong insidente ang nagtatakda ng tono kung paano hinaharap ng Ukraine ang personal na pagkawala sa labang ito. Ngunit ang paghihiganti ay hindi lang para sa mga leader. Maraming Ukrainians ang namamatay at nais ng Ukraine na maramdaman ng mga responsable ang katulad na takot na kanilang idinudulot. Noong Abril, nagpakawala ang Russia ng mga ballistic missile sa Sumy, isang lungsod sa Hilaga malapit sa kanilang hangganan. Tumama ang mga missile sa mga bahay at paaralan. Nakapatay ng 34 na tao, kabilang ang ilang bata. At nasugatan ang mahigit 50 pa. Naganap ang duwag na pag-atake habang maraming tao ang bumibisita sa mga simbahan sa makasaysayang sentro. Ayon sa militar ng Ukraine, ang mga missile ay nagmula sa 448 ta Missile Brigade ng Russia, isang unit na nakabase lang sa kabila ng hangganan sa Kursk. Nabomba na noon ang Sumy, pero namumukod tangi ang pag-ataking ito. Dahil mga karaniwang komunidad ang tinarget, hindi mga lugar militar. Idineklara ito ng General Staff bilang krimen sa digmaan at nangakong matinding pagganti na hindi nagtagal bago ipatupad. Kasing bilis ng galit ang naging tugon. Noong Abril 15, lumipad ang mga drone ng Ukraine papasok sa Rusya at inatake ang base ng 448 F Brigade. Tinamaan ng drone ang kanilang command post at imbakan, winasak ang ilang missile launcher at pumatay ng humigit kumulang 20 sundalo. Natukoy ng mga espiya ng Ukranya ang responsableng unit, kaya naging eksakto ang pag-atake.
Hindi ito basta lang natira. Ito ay isang direktang sagot. Noong ika-3 ng Hunyo, isa pang pag-atake ng misil ang tumama sa Sumy na ikinasawi ng 28 katao. Muling tumugon ang Ukraine. Nagpadala ng mga drone sa bagong pwesto ng parehong brigada, sinira ang mas maraming kagamitan at ilang opisyal. Ngayong taon, ilang beses nang nag-atake ang Ukraine sa Russia gamit ang mga drone, na karamihan ay tumutok sa mga unit ng misil. Sa ngayon, mahigit 13,000 sibilyang Ukrainian na ang napatay ng Russia at 10,000 pa ang nasugatan. Sinisigurado ng Ukraine na maghihiganti sila sa bawat inosenteng tao na sinaktan ng kalaban. Bawat pag-atake sa isang unit tulad ng ika-448 ay nakapagliligtas ng buhay dahil napapaisip ang Russia kung dapat pa ba nilang targetin ang mga lungsod. Ipinapakita nito kung paano ginamit ng Ukraine ang depensa para makaganti at protektahan ang kanilang mga tao sa pamamagitan ng pagtugis sa banta. Bagamat di napapawi ng mga pag-atake ang dalamhati, nagbibigay ito ng pag-asa sa mga tao. Naniniwala ang militar na makakaganti sila sa kalaban para sa bawat buhay na nawala. Naging huwaran si Sumy. Bawat pag-atake sa mga sibilyan ngayon ay may pangalan, unit, at pananagutan na nakakabit dito. Nakakaintriga kung paano ang paghihiganti ng Ukraine ay hindi nililimitahan ng abot nito. Kahit ang mga taong gustong protektahan ng Rusya ay hindi ligtas kapag napasama na sa listahan ng mga target ng Ukraine. Halimbawa na lang si Igor Kirillov. Siya ang Lieutenant General na namuno sa mga puwersa ng Rusya para sa nuclear, biological at chemical na depensa. Mula pa noong 2017 madalas siyang lumalabas sa telebisyon, sinisisi ang Ukraine sa paggamit ng mga ipinagbabawal na sandata at pinag-uusapan ang mas malalaking banta. Noong Disyembre 17, 2024, naglalakad siya palabas ng kanyang apartment sa Moscow papunta sa electric scooter niya. Isang bomba na nakatago sa loob nito ang sumabog, na agad na pumatay sa kanya at sa kanyang assistant. Malakas ang pagsabog kaya nabasag ang bintana at nasira ang sasakyan sa paligid. Agad na sinisi ng Russia ang Ukraine at makalipas ang ilang araw, sinabi ng isang source mula sa seguridad ng Ukraine na sila ang may gawa nito. Ang maingat na planadong pagpatay na ito ay yumanig sa Moscow dahil nangyari ito mismo sa lungsod, malayo sa anumang larangan ng labanan. Hindi nila inakala na magiging malapit sa kanilang tahanan ang panganib. Kirillov at grupo, nahaharap sa mapanganib na armas. Ang pagkawala niya nagdulot ng kaguluhan sa plano ng Russia. Ilang linggo bago sila nakapili ng bagong pinuno, naapektuhan ang kanilang kahandaan. Ginawa ito ng Ukraine dahil iniuugnay ang Russia sa higit 50 chemical attack noong nakaraang taon na nagpakasakit sa mga sundalo dahil sa nakalalasong kemikal at pumatay ng hindi bababa sa 10 Iniimbestigahan ng United Nations ang mga kaso, ngunit kumilos ang Ukraine para sa sariling hustisya. Maliit lang ang bomba, pero matalino itong inilagay para sumabog lang kapag malapit na si Kirillov. Matagal nang minamanmanan ng mga espiya ng Ukraine si Kirillov, pinag-aralan ang mga gawi niya para magtagumpay ang plano. Hindi tsamba ang galaw na ito, planado ito hanggang sa bawat minuto. Matapos ang ataking ito sa Russia, mas maraming gwardiya ang inilagay sa mga pangunahing opisyal ng bansa. Ngunit nananatili pa rin ang takot. Mahigit 20 mataas na opisyal ng Russia ang napatay sa mga katulad na pag-atake, na labis na nagpapahina sa pamumuno ng Moscow. Pinatunayan ng pag-atake sa Ukraine na kaya nilang umatake kahit saan, kahit sa masikip na kalsada ng Moscow. Ang insidente ay nagpakita ng lawak ng abot ng Ukraine. Hindi lang mga general ang nakararanas ng init ng labanan. Sinimulan na rin ng Ukraine ang pagwasak sa utak sa likod ng mga sandata ng Russia, kung saan papasok si Shatsky. Si Mikhail Shatsky ay isang kilalang personalidad sa larangan ng missile. Siya ang deputy chief designer sa kumpanya ng mga cruise missile at drone na ginamit laban sa Ukraine. Ang kanyang trabaho ay tumulong sa paggawa ng Caliber missiles, partikular ang K-59, K-69, K-100, at isa at Kh-32 cruise missiles na pumatay ng daan-daang Ukrainians sa iba't ibang pag-atake sa mga lungsod. Dahil dito, napasama siya sa listahan ng paghihiganti ng Kiev. Kaya noong Disyembre 12, ilang araw bago ang pag-atake kay Kirillov, pinuntahan siya ng mga Ukrainians at hindi sila nagmintis. Habang naglalakad si Shatsky sa isang parke malapit sa Moscow, may taga-baril na biglang lumitaw at nagpaputok ng ilang beses bago tumakas. Namatay agad si Shatsky sa mismong lugar. Inako ng Ukraine Intelligence ang responsibilidad. Sinabing layunin nilang pahinain ang makinarya ng digmaan ng Russia at ang pagkamatay ni Shatsky ay nagpaantala sa mga plano ng kalaban. Nagtatrabaho siya noon sa mga misil na mas madaling umiwas sa mga depensa sa himpapawid. Pagkatapos niyang mawala, bumaba ng malaki ang produksyon ng ilang uri ng misil ngayong taon. Nakapatama na ang Ukraine ng ibang siyentipiko noon, pero malaking kawalan si Shatsky. Matapos ang asasinasyong ito, itinago ng Russia ang mga mahahalagang manggagawa sa mga ligtas na lugar, gaya ng mga bunker o malalayong base. Marami ng inhinyero ang nagbitiw sa trabaho dahil natatakot sila na sila ang susunod. Ngunit hindi lang ito tungkol sa isang tao, kundi sa pagputol ng kadena na nagpapatuloy sa mga pag-atake ng Russia. Pinatunayan ng Ukraine na kaya nitong sirain ang utak sa likod ng mga sandata, hindi lang ang mga sandata mismo. Kahit ang nagtatagong malalim ay hindi ligtas. Pinatunayan ito ng pag-atake gamit ang Storm Shadow missile noong nakaraang taon. Noong Nobyembre 20, nagpakawala ang Ukraine ng hindi bababa sa 10 Storm Shadow missile na galing sa Britain sa isang bunker sa Malino, Kursk, Russia, 25 milya mula sa hangganan. Kabilang dito si Teniente General Valery Solodchuk.
na nanguna sa ika-41 na Combined Arms Army. Siya ang nasa likod ng mga pag-atake ng missile na pumatay sa mga sibilyan sa Ukraine. Ang mga missile ay tumagos sa matitinding depensa ng bunker. Sumabog ang ilang bahagi nito at pumatay kay Solodchuk at 18 pang opisyal. Tatlong-tatlong pa ang nasugatan. Alam na ng mga espiya ng Ukraine ang pagpupulong. Kaya natiyempuhan nila ang pag-atake. Nabigo ang Russia sa kanilang mga pag-atake sa lugar, kaya naantala ang kanilang mga galaw ng ilang linggo. Nang mapatumba ang mga pangunahing leader, nalito ang mga tropa ng Russia. Bumagal ang pag-usad nila papuntang Kursk at nagkaroon ng pagkakataon ang Ukraine na mabawi ang ilang teritoryo. Nagpalakas loob sa mga Ukrainian ang pag-ataking ito dahil pinatunayan nilang maaabot nila ang matataas na opisyal ng kalaban. Kaya naman naengganyo ang mga kaalyado sa kanluran na magpadala pa ng armas nang makita ang pagiging epektibo nito. Sa puntong ito, hindi na lang paghihiganti para sa mga buhay ang ginagawa ng Ukraine, binabago na rin nila ang takbo ng digmaan. Tumatama ng mas malalim at mas malakas kaysa inaasahan ng kahit sino. Bagamat nasasalanta ang militar ng Russia ng mga pag-ataking ito, may isa pang listahan ang Ukraine. Mga taong dati nilang kakampi, pero tumalikod sa kanila. Nangunguna sa listahang iyon si Ilya Kivia. Ang lalaking ito ay dating abogado sa parlamento ng Ukraine, pero lumipat ng panig pagkatapos ng pananakop ng Russia noong 2022. Mula sa Russia, lumabas siya sa telebisyon na nanawagan na patayin ang mga Ukrainian at tuwang-tuwa sa pananakop. Noong Disyembre 6, 2023, binaril siya hanggang mamatay malapit sa kanyang bahay sa Moscow. Nangyari ito sa liwanag ng araw, kung saan ang bumaril ay lumapit, nagpaputok ng ilang beses at biglang nawala. Inaako ng intelihensya ng Ukraine ang responsibilidad sa insidente at naglabas ng mga ebidensya bilang patunay. Nais nilang iparating na isa itong babala. Kung pagtataksilan mo ang iyong mga kababayan, magbabayad ka. Sa panahong iyon, higit sa 100 opisyal ng Ukraine ang nagpunta sa Russia o nakipagtulungan sa kanila sa mga okupadong lugar. Matapos mamatay si Kiva, bumilis ang pagbaba ng bilang. Ayon sa mga survey sa Ukraine, 85% ang sumusuporta sa ganitong klase ng hustisya. Binigyan nito ng pag-asa ang mga tao sa mga lugar na kontrolado ng Russia, na nagpapakita na hindi untouchable ang mga traidor. Maingay si Kiva sa ere, nilalait ang Ukraine. Ang pagkamatay niya ay nagpatahimik sa ilang ingay. Tiniktikan siya ng mga espiya ng Ukraine sa loob ng isang taon, naghihintay ng tamang tiyempo. Malinis ang pagpatay, walang kolateral na pinsala. Sinubukang manahimik ng Russia, ngunit mabilis kumalat ang balita. Natakot ang ibang mga tumalikod at marami ang umatras sa pampublikong tungkulin. Ngayon, ayon sa mga ulat ng Ukraine, malaki ang ibinaba ng pakikipagsabwatan sa mga sinakop na lugar.
Nalaman nila na hindi sila mapoprotektahan ng panahon o distansya taliwas sa kanilang akala. Si Mikhail Filiponenko, opisyal sa Luhansk, ay sinisisi sa pagpapahirap sa mga bilanggo ng Ukraine mula pa noong 2014. Siya ang namuno sa mahigit 200 kaso ng pambubugbog at iba pang mas malalang krimen na ikinamatay ng hindi bababa sa lima. Noong Nobyembre 8, 2023, isang car bomb ang sumabog at winasak ang kanyang sasakyan habang siya ay nagmamaneho mag-isa. Inako ng Ukraine ang responsibilidad at tinawag itong katarungan. Natakot ang iba pang mga kasabwat, kaya marami ang nagbitiw. Bagaman mahirap isalin ito sa mga numero, walang duda na ang asasinasyong ito ay tumulong sa pagsisikap ng Ukraine sa digmaan at pinatibay ang mensahe ng Ukraine na may kapalit ang pakikipagsabwatan. Hindi rin ligtas ang mga nagretiro na akala nila ay nakatakas na. Si Stanislav Rezitsky ang namuno sa isang submarino na nagpakawala ng mga misil sa mga lungsod ng Ukraine, tulad ng pag-atake sa Vinnytsia noong 2014 na pumatay ng 27 katao. Ang kanyang mga pag-atake ay pumatay ng mahigit 50 sibilyan. Lumipat siya sa Krasnodar at nag-jogging sa mga parke. Noong Hulyo 11, 2023, binaril siya ng salarin ng apat na beses habang tumatakbo. Sinubaybayan siya ng Ukraine gamit ang kanyang Open Fitness app na nagpakita ng kanyang mga dinaanan. Kumalat agad ang balita ng pagpatay. Nagbabala sa iba at nagpakita ng lawak ng kamay ng hustisya ng Ukraine. Binura ng mga opisyal ng Russia ang kanilang mga app at nagtago online matapos nito. Minsan, tinarget din ng Kyiv ang mga simbolo ng digmaan bilang paghihiganti. Ang tulay ng Kerch na itinayo matapos ang pagsasailalim ng Russia sa Crimea noong 2014 ay higit pa sa isang simpleng kalsada. Itinuring itong simbolo ng kontrol ni Putin. Ngunit ginawang simbolo ito ng Ukraine para sa paglaban. Sa tatlong magkakahiwalay na pag-atake, pambobomba gamit ang truck, pag-atake ng mga sea drone, at malalakas na pagsabog sa ilalim ng dagat, ang tulay ay paulit-ulit na nasira, nabawasan ang kapasidad nito ng halos kalahati, at napilitang magpaayos ng nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso para sa Russia. Ang mga pag-atake ay nakagambala sa mga supply line papasok sa Crimea at nagpapaalala sa Moscow na kahit pinakapinagtitibay na estruktura ay hindi ligtas sa pag-atake. Ang paghihiganti ng Ukraine ay tungkol din sa mga simbolong nagbubuklod sa mga imperyo, hindi lang sa mga tao. Posibleng nagtataka ka kung paano nakakapagsagawa ng perpektong mga taktika sa paniniktik ang Ukraine. Ang estratehiyang paghihiganting ito ay nagsimula pa noong mga unang taon ng digmaan, kung saan sinusubukan pa ng Ukraine kung paano lalabanan ang kalabang tila nasa lahat ng dako ng sabay-sabay. Noon, wala pang mga advanced na drone, precision missile o malalalim na spy network ang Ukraine na meron ito ngayon. Noon, ang meron lang sila ay tapang, desperasyon, at ang pangangailangang tiyakin na ang mga namumuno sa karahasan laban sa kanilang mga tao ay hindi magtatagal sa kanilang kapangyarihan. Ang mga ganitong nakamamatay at madidilim na kakayahan ay hindi basta-basta lumitaw. Hinubog ang mga ito sa gitna ng kaguluhan. Isaalang-alang si Arsen Pavlov, mas kilala sa kanyang tawag na Motorola.
Isa siya sa pinakakinatatakutang separatistang kumander noong 2014, bantog sa pagpatay ng mga bihag na Ukrainian at pagmamalaki nito sa harap ng kamera. 2 taon siyang umasta na parang siya ang may-ari ng Donetsk kasama ang kanyang mga armadong gwardiya, armored na sasakyan at mga ligtas na bahay. Noong Oktubre 16, 2016, sumabog ang bomba sa loob ng elevator ng kanyang apartment at agad siyang napatay nang bumaon ito sa bakal na kahon. Ang nagtanim nito ay nakalapit na sapat para malaman ang kanyang nakagawian at umatake sa hindi inaasahang oras. Makalipas ang ilang buwan, pumanaw din si Mikhail Tostik, isa pang leader ng separatista na nakilala sa marahas na pag-atake sa mga posisyon ng Ukranya. Noong ika-8 ng Pebrero, 2017, isang rocket ang tumagos sa bintana ng kanyang opisina habang siya ay nasa loob, na nagresulta sa isang pagsabog at pagkaguho. Tulad ni Motorola, inakala ni Givi na hindi siya kayang galawin, ngunit nagkamali siya. At pagkatapos ay naroon si Alexander Zakharchenko, ang pinuno ng tinatawag na Donetsk People's Republic. Nais niyang magpakita bilang estadista, nakikipagkamay sa mga opisyal ng Moscow habang pinamumunuan ang rehimeng inaakusahan ng pagdukot at pagpapahirap. Noong Agosto 31, 2018, pumasok siya sa isang kapehan sa Donetsk. Sumabog ang bomba habang siya ay nakaupo. Namatay siya at nasugatan ang ilang tauhan niya. Hindi lang basta atake ang pagsabog. Isa itong mensahe para sa mga nag-aakalang mapoprotektahan sila ng kapangyarihan. Subalit mula 2014 hanggang 2018, mahigit 12 kilalang personalidad ang napatay. Ilan sa pamamagitan ng bomba, iba ay tinamaan ng mga sniper. At mayroon ding mga sumabog na tila bigla na lang lumitaw. Imperpekto at mapanganib ang mga operasyong ito. Madalas minamadali at isinasagawa sa loob ng teritoryo ng kalaban. Ngunit bawat isa ay nagturo sa Ukraine ng mahalagang leksyon. Kung paano mangalap ng impormasyon, umatake sa tamang pagkakataon, at panatilihing nangangamba ang kanilang mga kalaban. Ang mga aral na iyon ang naging pundasyon ng mga nakikita natin ngayon. Ang pinagkaiba ngayon ay nagawa ng Ukraine na gawing isang sistema ang magaspang na unang playbook na iyon, isa na may mas mahusay na teknolohiya, mas matalim na pagpaplano, at mas malawak na abot. Ano ang ipinapakita nito? Ang mga pag-ataking ito ay nagpapabago sa anyo ng digmaan. Nawawalan ng mga leader ang Russia. Lumalabo ang kapangyarihan nito sa misil at lumalakas ang takot sa kanilang hanay. Higit pa sa simpleng pagganti ang bawat kontra-atake ng Ukraine. Ito ay ang Kyiv, na tinitiyak na magbabayad ang Russia sa bawat buhay na nawawala at nagpapadala ng malinaw na mensahe. Walang nakakalimutan at walang hindi nasasagot. Kaya nananatili ang tanong, paghihiganti, hustisya, o kaligtasan ba ito? Maaaring tatlo ang posibilidad. Para sa Ukraine, bawat atake ay isang pangako ng digmaan. Mananatili sila at ang alaala kung sino ang nagpasimula nito.